For today's episode, i-update naman natin itong makalampas ng Tiaong Interchange at makalampas din ng Bulakin dito sa may Tiaong Quezon. Yang natatanaw nyo yan ay yung direksyon papunta ng Anastasia at yan ang ating i-update ngayon.
Barangay Malamig. So dito may irrigation pa din. Tapos yan, meron pa din ditong hindi pa nadadaan. Pero sa may banda-banda ron ay ano na siya, uh, pinapatag na rin. Itong diretsong ito, S L E X T R four na yan, papunta yan doon. Ginagawa na rin, oh. Kitang-kita natin sa may banda ron.
Ang ating ina-update ay itong S L E X T R four mula dito sa Santo Tomas, Batangas o dito sa may sa barangay sa Imsim. At uh, babaybay natin hanggang sa may Tiaong Quezon kung saan tayo ay nag-update. Para lang malaman nyo kung saan ang aking ibinablog. Gawa ng siyempre ay hindi natin alam kung saan yung mga lugar-lugar diyan na ating ina-update. At uh, maganda na din tong ating Google Map na nakikita natin kung nasaan na ang expressway. At, uh, at ang nga rin ating dinadaanan ay dito na to sa may uh, San Pablo Interchange. Tapos ay pagka dinire-diretso niyan ay naando na tayo sa Tiaong. May mga video na tayo niyan, balikan nyo na lang sa ating mga update. Ayun palang una, Makban Interchange. Ito pala ang San Pablo Interchange. Sorry, sorry. Tapos idire-diretso tayo, daan ng Santa Maria. Tapos maya-maya ay nandito na tayo sa Tiaong Interchange. At uh, dito malapit yung ating ina-update. Tanaw din dito ang Mount Banahaw, ang Mount Banahaw. Tapos sa may banda riyan ay yan na po yung ating pinag-umpisahan ng vlog. Meron tayong huling update niyan dito sa may Lalig. So ito yung pwesto natin at ito yung irrigation. Tapos ang ating i-update ay mula dito hanggang dito sa kabilang ito. Bali yan ay binalatan na yung lupa. Hindi nyo lang mapapansin dito sa ating Google Map dahil late ang ating Google Map. Hanggang dito. Yan ang ating i-update. Bali may mga bahayan palang nadaanan dito. Yan o. Ito yung tumbok eh. Yan, ganyan o. Yan, hanggang dito. Yan o.
So, ito naman yung daan papunta dun sa Anastasia. S L E X T R four Barangay Anastasia. Dito na tayo sa shortcut mula dun sa may malamig. Ito yung natuklasan kong daan dito na magbibigay sa atin ng access para tayo ay makatawid agad doon sa may Anastasia. S L E X T R four Anastasia. Shoutout sa mga taga Los Anastasia dito. Anastasia, Taong Tiaong Quezon. Ah, uh, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe pag napanood niyo ang video nito, dahil pagka ito ay hindi niyo sinubscribe ay hindi niyo mapapanood itong S L E X T R four na dumaan sa inyong barangay. Ay sadya namang baka mahuli kayo sa balita. At ito na nga yung daan dito. Napakaganda din dito. Nakikinikinita ako na balang araw itong lugar na ito ay magkakaroon dito ng mga resort. Kung nakikinikinita ako din balang araw itong mga kalawakan dito, mga tubigan na to ay baka ito itayuan ng isang economic zone. Nakikinikinita ko lang dahil yan yung plano ng gobyerno na ilapit. Oh, andito na tayo. <laughs> Ang galing, andito na tayo. Yun yung natatanaw natin kanina sa may bandaran doon tayo galing. Binatag na pala to, binalatan na yung lupa dito. Paliparan nga natin to ng konti. Ano kang lugar to? Ah, ay meron na pala. Ayos na pala dito eh. Teka, paliparan na nga natin. Magandang update are. Are ay Lusa, uh, Anastasia to, Anastasia. Dito tayo. Magandang update to. <laughs> Ngayon ko lang nadaanan to na ayos na. Tingnan natin sa taas.
Nakaharap ang drone natin diyan sa may Anastasia papunta ng Cabatang. At uh, kung mapapansin nyo nga diyan sa baba ay merong uh, mga heavy equipment na nagpapatag. At pansin nyo, pansin nyo din yung nasa baba na nagi-green ay wari ko'y talungan yun o sitawan na nahagip niya pa yung expressway. Ay pero syempre ay respeto sa gulay saka sa may-ari ng gulay ay siguro ipapaharvest muna yan bago yan na uh, tabunan. Napakaganda naman nun. Ah, lalo na din sa may uh, Anastasia ay maraming magugulay diyan. Ay sigurado yung mga kontraktor na yan ay makakalibre na ng mga gulay-gulay diyan kung sakaling sila may mga kaibigan diyan na malalapit sa mga halamanan. Kaya kayo mga kontraktor diyan ay kaibiganin niyo yung mga taga riyan at siguradong kayo ay makakalibre ng gulay. Ang, uh, ang lugar na yan ay mayaman sa mga gulayin. Sino mang nanonood dito mga kontraktor, ay yan ang gawin ninyo. Tip ko lang sa inyo, kayo makakalibre diyan ng gulay. So ayan, ang ating drone ngayon ay uh, pabalik na. At pupuntahan naman natin yung pinanggalingan natin doon sa may Tiaong Interchange, doon sa may uh, uh, Barangay Malamig, Tiaong Quezon, na nakakasakop doon ay Bulakin pa. So ayan, pag diniretso natin yung pabalik, ay papunta na yan doon. At saka pansinin niyo yung baba, eh talagang hindi ko maiwasan mag-comment diyan sa halaman na yan. Pag hindi yan ay sitawan, ay talungan o kaya na may ampalaya. Hindi ko nalapitan at gawa ng malayo ang ating pwesto. Yung nasa unahan na, na gumuguhit, daan po yan. Diyan po tayo dumaan. Tapos eh, kung didiretsuhin nyo nga, yung nasa unahan na yon ay yun yung pinanggalingan natin kanina, yung huling vlog natin kahapon, ay yan po yon na may irrigation doon sa may dulo na yon. Ah, hindi pa nga lang nakakatawid dito dahil uh, tubiganan yan. Yan ay uh, tatambakan ng lupa. Samantalang ito nasa baba natin nagbabrown ay yan ay binalatan lang na ang lupa diyan. At yan ay tatambakan din.
So ayan ang ating update <clears throat> dito sa may Anastasia. At uh, ngayon naman, abanti tayo. Pupuntahan naman natin yung bandaron. Siguro mapapanood nyo na lang to sa susunod na video, yung ating video sa may bandaron para kada sityo. Para pagka nilagay natin sa thumbnail ay yun lang talaga yung mapapanood nyo. Daan tayo dito sa may banda rito. At ito ay barangay pa din na nadaanan ng S L E X T R four. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. Mahalaga po yun para kayo ay laging updated pagka tayo ay merong bagong video. Ngayon ay kakaliwa na tayo dito. Ang diretsyo natin ito ay doon sa may expressway pa din. Hindi pa kasi tayo makadaan doon sa may pinaka expressway gawa ng may operation sila. Ay makakasagabal lang tayo doon. Kaya yan, uh, panoorin nyo na lang sa susunod na video natin dito sa may S L E X T R four Anastasia. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. May resort na doon. Yeah. Yeah. Malapit nga pala tayo mga boss sa may Mount Banahaw. Natatabunan lang siya ng ulap. Ayun o, may banda ron, Mount Banahaw yan. Whew. Bye-bye muna mga boss.